Yan, kumusta mga kapitik? Good morning. At nandito pa rin kami sa Manila.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
So, nandito po kami ngayon sa potential na maging dorm ni Kaidro. Ayan, to God be the glory. At ito po ay, kumbaga, may kilala ni Ate Nels. Meron siyang contact number. Tapos gusto niya rin yung mga rules and regulation dito. So ito yung isa sa nagugustuhan ni Ate Nels. Pero check muna ni Kaidro kung gusto niya rin yung actual na room. At ito naman po yung malapit lamang sa UE. Paglabas mo doon ay highway na isang street lang po iyon. Tapos malapit po ito sa bus terminal. Doon po sa kantong Bayona ay Raymond Bus Terminal ng Infanta. Pagsakay mo doon, pagbaba mo Infanta na. Isang ano lang, isang sakay lang ay Infanta na kaagad. Ayan guys, so sina Ate Nels po ay nasa loob at chine-check nila. Ako hindi na sumama. At mamaya lamang ay pauwi na rin kami. Ayan, at si Andres ay puro daddy, daddy, daddy. Namimiss na ang daddy. So ayun, thank you Lord at kami po'y pauwi na. Ayan po ang Raymond. Papunta ng Infanta, Quezon. Raymond Bus Line. Ayan mga kapitik, nandito kami ngayon sa SM Santa Mesa. Dito sa parking. At magmomolda muna si Kim. Bali nauna na sila. Wala kung saan lumusot. Yan, nandito na kami sa SM. Kain muna, kain ro. <laughs>
Chowking sana eh, kasi
Wala na raw. Parang nagsara na ang Chowking dito, sabi ni ate. Kami po nagtanong. Ito po ay SM Santa Mesa. Ayan. At kami muna ay kakain. Tapos ay titingnan ni Kaidro kung pwedeng what? Manood ng sine. <laughs> So, thank you Lord. At ako naman po ay feeling accomplished talaga. Lahat nagawa namin. Pagpapa-enroll, pagpapacheck ng mata, nakapag ano na rin, down na rin sa bahay. Tapos ang plano po dun sa boarding house, kung hindi gusto ni Kaidro, pwede siya maghanap-hanap na lang. At isang mahalaga, meron na siya. Oh, pwede mong i-check.
Oo, pwede mong i-check. So, ayun guys. Feeling accomplished. At ngayon, yung last na gusto naman ni Kim ay mag-mall. Kaya siya sumama. So, yun. Tapos, pauwi na po tayo mamaya. Thank you, Lord. At yun nga, nandito na kami sa mall at kakain muna. Dito na po kami sa KFC at kami nakain na. Thank you, Ate Nels. Thank you, Lord. Thank you, Bossing. Si Kaedro at Kim ay nakuha lang ng gravy. Pangsabaw daw. Kain po tayo. Ayan mga kapitik, tapos na po kaming kumain. Thank you, Lord. At si Kim at Kaedro ay nagyayayang manood ng sine. Pero si Ate Nels ay aayaw. Gusto nang umuwi. Ay titingnan ko kung anong desisyon nila. Ayun. Isa pa. Ayan. Parang nagyayaya ng umuwi si Ate Nels. At namimiss na si Emilio. Oh. May ganito po si Andres. Pero mas matibay ito syempre. Kahoy nakapix. Ayan mga kapitik, at kami pauwi na. Yan. Ngayon po ay 2 p.m. So siguro pag traffic mga 8 ay nandun na kami before 8. Gawa ng medyo traffic po. Chinek ko sa Waze ay mapula. So ayun, thank you Lord. At hindi na nanood. Nagwagi si Ate Nels. <laughs>
Much, much, much later.
Ayan mga kapitik, nandito kami ngayon sa SM East Ortigas. Kami po ay pauwi na, kami may nadaan ng SM. At bumaba lang uli si Ate Nels. Ako na lang nandito sa parking. Ayan, naghihintay ako ng parking. Gawa ng si Kaidro po pala ay walang cellphone, so nagpapabili ng cellphone. Kaya pala si Ate Nels ay hindi na pinayagang manood ng sine ay priority ba? Yan. Alin ang mas priority? Mas mahalaga ang cellphone at yun nga na may communication. So yun, wait ko na lang po sila dito. Hindi na ako bumaba guys. At after dito ay kami dito ay diretso na. Ito ay parang lampas na rin kami ng Pasig. After ng Pasig po ito. Ayan po, nakapag-park na ako. Thank you Lord. At pinatay ko na muna yung makina para tipid sa gas. Dito na lang ako magpapalamig sa may gate ng SM.
At kung kami po pala ay dumiretso na, ay 6:30 ako makakauwi. Pero since nadadaan dito, baka nga po abutin kami ng mga 8. Ayan, depende kung gaano sila katagal. So yun guys, punta muna tayo dito sa mall. Papalamig. Ayan guys, nandito na ako sa loob ng mall. At nabili na po si Kuya Idro ng cellphone. Iniintay ko lang. Lakad-lakad lang ako. Namimiss ko si Andres kapag ka ganitong nasa mall ako. Napakakulit po na yon. Hahabol-habulin mo. So ayan mga kapitik, nandito na ako sa sakyan. Wait ko na lang sila. Siguro idlip muna ako at ako biglang inantok. Ayan, mahaba pa. Mga 4 hours pa to yung biyahe. Yan, thank you Lord at accomplished talaga lahat ng aming mga lakad. Yan.
The next day.
Good morning mga kapitik at mga kabeshi. Kami po ni Daddy ay pauwi ngayon sa Tagaytay dahil may check-up ako sa aking OB sa Tagaytay Med ngayong araw na to, 10 a.m. At umalis kami ng bahay around 4 a.m. Bale si Daddy po at si Ate Nels ay dumating ng mga bandang 10 p.m. no, Dad?
Yep.
Ayan, kasama ko po si Daddy at si Andres, kami lang tatlo. At kami ay mabilis lang doon, papa-check up, tapos ay pahinga ng konti na isang araw, tapos ay balik na ulit sa probinsya.
Panang ulan.
Kagabi pa naman ay malakas ang ulan.
Oh, yep.
Pero kanina wala nang ulan. Thank you, Lord. Ayan, at nakababa na po kami ng bundok.
Sakto.
Medyo matagtag lang ang ano. Ayan. Wow, ang ganda. Foggy lang.
<laughs>
Pero, ang ganda ng tanawin. Daddy, nakapagpahinga ka naman kagabi. Pagdating mo. Gawa na ikaw ay 10 p.m. na nakauwi.
Di ba nga tinilot mo pa ako? Sakit ng ulo ko. <laughs> Yep.
Ay, gumanda yung pakiramdam mo. Saka pinagtimpla kita ng ano, lemon.
Yep, oo. No, yep. Okay naman, mami. Thank you. Saka nakatulog ako maiksi lang pero sapat na yon.
Pero,
Mamaya na lang uli ako matutulog sa bahay.
para mga 5 hours naman yung tulog mo, kaya okay din.
Yep.
At thank you Lord dahil nakapag-safe kayo. Safe din si na Ate Nels, nakauwi ng bahay nila.
Yep.
At si Ka Edro ay nakapagpa-enroll na. Grabe, nakaka-proud din, Daddy.
Yep po naman.
Naalala ko nung naghahanap ako ng school nung college, ay isang UE sa nag-entrance exam ako pero ang mahal pala ng tuition.
Kumbaga, hindi lahat privilege at may opportunity na doon mag-aral.
Yeah.
Pero nakaka-proud dahil si Ka Edro, bukod sa nakapasa siya, ay magte-take siya ng dentistry at magiging ano siya, Red Warrior. <laughs> Isa kasi yung UE sa mga top 20, top school sa Pilipinas.
Bakit siya tinawag na Red Warrior?
Yun yung kanyang mascot. Di ba ang FEU ay Tamaraw, ang UP sa Liga, yes.
Ah, okay. Sa ano, sa liga. Yung tawag dito sa mga,
Sila ay Red Warrior.
oo, okay.
So, napakaganda. Red Warrior. <laughs> Nakaka-proud, Daddy.
Yeah po naman, siya yung, saka siya yung, sa family siya yung unang magtitik ng doctor as doctor.
Sa family, no? First time. Oo, school. Oo, sa,
Kaya nga sabi ko, eh, Edro, baka naman ma-pressure ka. Yan naman, i-enjoy mo lang yung pag-aaral, yung process.
oo nga, no? Oo nga. Kasi pag in-enjoy niya, ay,
Huwag ka mape-pressure. Kasi pag iniisip niya, hala, lahat sa akin nakatingin, hala.
oo, it will just come naturally. Saka si Edro naman po ay sadyang matalino din po talaga.
Yeah. At saka yun talaga yung puso niya, yung dentist.
Oo, yung heart niya ay naandoon. So, pag nandun naman yung heart mo, pag naandun yung iyong pangarap, ay for sure, igagrant ni Lord ang desire ng puso mo, Ka Edro.
Pagi kasi kaya binababa ko.
<laughs> Kaya, Pagi, andito na kami sa Fami. Mabilis lang.
Mahal din pala doon, mami, sa UE.
<laughs> Kaya, ay, gawa ng siya pati ay dentistry.
Yeah.
Ang nursing doon nung time ko yata ay 40, kung di ako nagkakamali.
Nung ngayon ay 85.
Eh, yun ay dentist. Baka ang mga nursing ay 50 to 60 na.
Dentist. So, ano, kinumpute ko na yung kay Andres.
<laughs>
Sabi ko dapat ay makapag-ipon na tayo bago siya mag-college.
Oo, totoo din.
Saka yung kapatid niya.
Oo.
Dapat minimum mayroon tayong mga ano, mga 4 million sa account nila. Tig 2 million sila, mami, for education.
Educational ano nila, no? O para masunod yung kung ano yung nasa puso nila, yun yung mangyari. Kung ano yung mga pangarap nila.
Baka nga sa time na yun eh, kulang na pala yung 5 million, ay yung 4 million. Kasi nagmamahal eh, di ba?
Oo, totoo din. Oo. Nagmamahal nga.
Baka kulang na pala yun.
But I believe that the Lord will provide.
Pero habang nandun na po si Andres, na-imagine ko.
And ako nga din eh, habang nagkukwentuhan kami kagabi nung
Yung parang ala, pagka next time si Andres na yung mag-e-enroll dito.
birthday ni Batote, tinatanong nila eh, si Andres kaya yung ganun. Tapos ako nag-imagine din ako, nga no, si Andres kaya.
Ano kaya ang course ang gusto niya, sa school.
<laughs> Parang nakaka-excite, Daddy. At hindi rin naman ako nape-pressure. Ina-enjoy ko lang yung <laughs> proseso.
So yung pressure pala hindi kay Idro, sa akin pala. <laughs> Ngayon pa lang pala ako nape-pressure na.
<laughs> Parang tito, Enjoy mo lang yung proseso.
<laughs>
Toddler pa lang si Andres.
Enjoy mo lang yung dito, enjoy mo lang yung pag-iipon.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Siya naman ay mag-elementary pa, mag-high school pa. <laughs> Ang dami pa siyang ano, pagdadaanan. Pero nakaka-proud. Congratulations ka, Edro. At kami proud na proud sa'yo bilang iyong tito at tita.
Yeah. Kumbaga may isa sa mga prestigious, ano, isa sa mga prestigious, ano, prestigious school, no?
And we will pray for you. Yes. Prestigious, yes. Oo nga. Saka sina Ate Nels Daddy ay parang sabi ko nga kay ate, blines sila right at the moment na magka-college, bago mag-college yung kanilang mga anak.
Yeah. I see mayroong ano, no,
Source of ano siya.
income na ang atin.
Mm. Kasi kung wala naman, Daddy, alam mo naman yun na hindi rin naman mapapangyari.
Oo.
Kung ano ang tuition ay napakamahal.
Yep, kaya nga si Ate Nels tayo, malaki ang pasasalamat natin sa mga subscribers natin na sumusupport.
Eh, bukod pa yung baon. Yes. Yes, thank you so much po.
Yan.
Grabe yung support po ninyo.
At laging nanonood. At si ano mami, si Ma'am Banji, yung bumili sa atin ng suka sa
Oh, yes. Oo. Manila. Ah.
Manila, Antipolo na nga ba yun o ano?
Oo.
Ay, sabi, nag-chat siya. Sabi niya, "White, napanood ko yung vlog ninyo. Si Gaidro pala yung nag-enroll sa ano, UE."
Oo.
Ay, nandun din daw yung anak niya.
Oo. Wow!
Oo. Kasi yung anak niya ay fourth year na.
4 years, ika-fourth year na.
Oo, 4 years. Eh, ang dentist pala ay 6.
Oo.
So, dalawa na lang. 2 years na lang. <laughs>
Ah, dentist din.
Oo, dentist din.
Wow! O si Edro, meron ka mga ano, magiging senior.
Yeah.
<laughs> Ay, mga senior na mag-guide sa'yo.
At saka doon, mami, di pa ikot-ikot kami. Naghahanap kami na yung nagtitingin sa mata.
Oo.
Yung eye center.
Oo.
Doon pala sa paikot na yun, napakadaming dentist, mami.
Daming dentist.
Ang dami, ang daming ano.
<laughs>
Kabi-kabila sa ko, ang dami naman dito ng dentist.
Samantalang dito sa probinsya ay ilan lang ang mga dentist, matatanda pa.
Wala. Oo. Oh, doon ang dami, kabi-kabila.
Oo. Ay kahit Roy, dito ka na lang sa ating probinsya mag-ano.
Oo. Magtayo ng ano na,
Oo, at sa Manila ay madami na pala.
ng iyong clinic.
<laughs> Oo. In the future. Yes, thank you Lord. At nandito na po tayo ngayon sa Verona. Malapit na. At ngayon ay dadaan muna kami bahay. Ay dahil na andoon si Mama Sonia at saka yung pamangkin ko na si Sian, ay si Andres ay doon na muna. Hindi na namin isasama sa Tagaytay Med.
<laughs>
Kami na lang ni Daddy ang magpapacheck up.
At dahil may kukunin ka pa rin namang
Mga documents ko katulad ng ultrasound. Yung mga yun ay mga result pati yung sa sabi ng diabetologist ay sasabihin ko lahat yung kay Doc. So para malaman ko rin kung Yung mga vitamins ko.
Ay, mami, tama pa naman yung time natin. Abot naman tayo.
Aabot naman. Ngayon po ay 9 a.m. So, sakto lang yung time natin, Daddy.
Okay.
10 a.m. 10 a.m. ang schedule ni Doc.
Okay. So, kahit alis tayo ng 9:30.
Oo. Pahinga lang ng 30 minutes.
Okay. Thank you, Lord.
Hi, thank you, Lord. <laughs> Nandito na po kami.
Ayan, mga kapitik. Thank you, Lord.
Parang daming bunga ng bayabas.
<laughs> Ang dami daw bunga ng bayabas, oh. Ang dami nga. Eh, Andres, where are you?
Tawag.
Oh, no. Oh, no. <laughs>
May malunggay.
Ha?
Malunggay.
Oo. Wow, naano ng mama.
Nasa Manila.
Wow, ang ganda po ng aming garden. Na-maintain ni mama. Yan. Ayan mga kapitik, nandito na kami sa bahay. At si Andres, mami, namiss yung kanyang ano, table, Andres.
Kaya nga.
Oh, hindi na namamansin. Oh.
Hello.
Busy-busy na, buti nandito ang Kuya Sian, may kalaro ka agad.
Kaya hindi na natin siya isasama, Daddy.
<laughs> Ah, yep, iwanan mo na dito na.
Oo.
At ano yan, mami?
At yung girlfriend ni Julius, yung aking kapatid, ay may bigay kay Andres.
Si Rose Queen.
Galing si Queen, yung aking roommate dati doon. Galing ng Singapore.
Wow, thank you po.
Thank you, Queen.
Ninang, Ninang ba? Hindi naman.
Hindi, tita.
Tita. Tita Andres.
Tita, ang ganda.
Wow!
Thank you, Queen. So sweet.
Dapat niya isasama po namin dito si Andres.
Oo.
Abay, busy-busy naman.
At meron din sabon.
Oh, namiss ko yung ganyang ano, sabon.
Yung amoy, no?
Yung Lux.
Aba, may teo, Daddy.
Ah, yeah. Baka pwede sa'yo yan.
Oo, pwede ito.
Check mo. Check mo kung may ano. Wow, thank you.
Tapos ay...
Ito ko ako niyan. Yung ito ng Singapore, tinira sa iyo.
Oh, ano naman.
Wow, coffee o, Daddy. Pwede sa ito.
That's mine.
At ay mahilig ka sa black coffee.
Yes.
Aba, may chips din. Thank you, Queen.
Yes. Ang dami. Ang dami naman yan, oh.
Buko.
Oh, si Andres po ang maingay, guys.
Wow, thank you, Queen.
Ano yan?
Favorite ko to. Lip balm.
Ah, okay.
Dami yung mapasalubong ni Queen. At eto, Daddy, ang pinaka na-miss ko talaga.
Mga ano.
Ito ay Hokkien Mee. So, gagawa ako ng noodles lang to.
Ah.
Lalagyan mo ng mga seafood.
Okay. Patingin niya.
Tapos ay lulutuin ko.
Patingin niya, mami, yung picture. Yung picture. Okay.
Dami.
Yes. Thank you so much, Queen.
Ito sa favorite ko. Thank you, Queen. At meron pa daw cheese tofu na nasa ref.
At sila po ay umalis na ni... Sila po ay umalis na ni Kulot. Nasa Baguio na ngayon, ah.
Ito pa, oh.
Okay.
Paborito mo daw ito.
Ayun, meron pa pinapakita si Mama.
Ako na, mama, patingin niya.
Ayan.
Ito ay paborito ko din to. Cheese tofu.
Okay.
Thank you, Queen.
Ang sarap nga niya.
Grabe.
<laughs> Tofu no, na may cheese, na may flavor. Galing no.
Na may cheese. So, ito mga na-miss ko. Thank you, Queen.
Yes, thank you so much. Ingat kayo sa inyong paggagala ni Kulot.
Ingat kayo.
Hindi.
<laughs> Ah, okay po.
Pababa na yun sa kanila. Ngayon.
God bless you more and more, dear sister.
Yes.
Sayang at hindi tayo nagkita.
Next time na lang. Sa kasal. Oh. <laughs> So ngayon, Mami, punta na tayo sa ano.
<laughs>
Baka ikay malate na.
Oo. Punta na kami sa Tagaytay Med at si Andres ay dito na lang,
Si Andres po ay
At saka
Daddy.
dito lang.
kakain dito.
Ayan mga kapitik, on the way na po kami sa Tagaytay. At kami ay tumigil ang dito as today's specialties and pasalubong. Yan. Malaki po yung kanyang signage na Rodillas. Yan po yung makikita nyo kapag kayo galing sa Tagaytay or papuntang Tagaytay. Katabi po ng Cecilia's Buko Pie. So, chinecheck po ni Janet yung kanyang sukang sasa kung kumusta na, nabawasan ba. Yan, para alam namin ang feedback. So, yun lang. Kumusta kaya? May bumili naman kaya kahit isa.
Ayan, Daddy, bumaba ako kanina dun sa pinag-displayan natin ng Sukang Sasa sa Today's Specialty Store.
Oh. May bumili naman kahit isa.
At according sa kay Ma'am Lilia, na kapatid ni Sir Mar mismo, na siyang may-ari mismo ng pwesto na yun, ay meron naman.
Ah.
<laughs> Thank you, Lord.
<laughs> Wow.
Dalawa. Meron silang logbook, tapos ay naandoon dalawa.
Ah.
Tinanong nga ako kung kukunin ko na yung bayad, eh sabi ko saka na po.
<laughs>
At yun naman ay libre lang yung pagpatong natin.
Yes.
Tapos ay ang pinatong natin ay 24 pieces.
Yes.
Oh, thank you, Lord. At may mga suggestion siya, Daddy. May mga
At gusto niya rin yung idea na gagawin nating bote, no?
Oo, nabanggit ko na, ay ma'am, okay lang po ba na kapag may bote na po kami, ay pupull out po namin itong mga plastic at papalitan ko po ng ano, ay oo, maganda yan.
Papalitan natin.
Tapos lagyan mo ng ganito, lagyan mo ng ribbon, lagyan mo ng sealed.
Yung para pag nakita mo, parang ang cute naman nito, no? Gandang pampasalubong, gano'n.
Regalo. Pampasalubong, oo. Tapos sabi niya kung makakakuha ka ng supplier ng chicharon, pwede mo lang siyang i-package.
Oh, yeah.
Ganon, meron kang package, meron kang wala, yung ganon.
Yep.
So marami siyang inputs, Daddy. So natutuwa ako sa nung nakausap ko siya at buti nandun siya.
Thank you.
Kasi minsan ang naandun na yung mga tindera niya.
Oo, so thank you po sa kapatid ni Sir Mar.
Kay Ma'am Lilia.
Yes. God bless you po.
Ayan mga kabeshi, andito na kami sa Tagaytay Med. Magpa-park lang si Daddy at sasamahan niya ako sa loob.
Yes, pero mauna ka na.
Ay, pwede, oo.
Susunod na lang ako.
Oo, tama.
Ayan guys, tapos na po kami. Mabilis lang. Pangalawa ka, mami.
Oo, mabilis lang.
<laughs> Thank you, Lord.
Actually, una. Thank you, Lord.
Yan.
Okay naman, Daddy. Hi.
Okay.
Thank you, Lord, that normal. Sinukat siya. Tapos ay binilang yung heartbeat. Tapos chinek yung congenital anomaly scan.
So,
So, okay naman.
okay.
Thank you, Lord. At ganun pa din yung mga vitamins ko. Parehas pa din, tatlo.
Ang nadagdag lang kay Doc.
Morning, lunch, and
Ang nadagdag lang sa kanyang bilin.
ang nadagdag lang ay yung aking pagbibilang ng galaw.
Imo-monitor mo yung galaw. 1 hour after kumain, kailangan maka-10 daw siyang galaw.
10. Oo. Gawa ng ang dapat i-wash out ko kapag gestational diabetes mellitus ay ang biglaang pagtigil ng heartbeat ng baby na posibleng mamatay siya sa habang,
Oh. Kaya delikado pala talaga ang diabetes sa pagbubuntis, no?
oo. Kaya kailangan siyang i-control, i-manage.
Delikado po sa baby.
Tinanong ko rin kung kailangan ko pang makipagkita doon sa diabetologist ay sabi ni Doc, oo daw, oo.
Continuous lang, oo.
Kasi, oo, importante siya.
Saka yung diet, no? Okay, mami.
Saka sa pag-check. Alam na nga niya eh.
Parang may kulang, mami. Hindi na ako sanay.
Si Andres.
<laughs> Walang makulit.
Ako nga din eh. Wala makulit.
Andito po kami sa supermarket. Bibili lang si Janet ng mga panluto. Ayan.
Bibili ko sa mama, daddy.
Para sa mama. Okay, mami. Ayan mga kapitik, nandito po kami ngayon sa Silang Bayan sa Mercury Drugs. Para drug, wala palang S. Para bumili si Janet ng kanyang vitamins para sa aming second baby. Ayan. At dito po kami bumili sa Silang Bayan dahil mamaya ay bibili na rin kami ng SIM card na aming paninda sa Kabeshi Store.
Ayan mga kabeshi, andito na po kami sa Silang Bayan at kami sana ay bibili ng SIM card. Kaya lang ay sarado na yung aming binibilhan at parang may iba na nag-ooccupy pa. Kaya sabi ko kay Daddy, itanong ko saan lumipat. Ayun, at pabalik na ulit si Dad. Hindi nila alam.
Hindi daw niya alam eksakto. Pero ang narinig niya malapit sa munisipyo. Gusto mo mag-ikot-ikot muna ako doon?
Ah, sige. So ayun mga kabeshi, kami ay nakarating na dito malapit sa may munisipyo ng Silang. At sarado, sarado pa yung aming binibila na SIM card, yung supplier.
Dito lumipat, mami, tabing highway.
Oo. Tapos ay mas malayo.
Mas malayo.
Yep, kailangan natin maghanap na ibang supplier, mami, ng SIM card.
Masyado na tong malayo pati.
When God made his promise to Abraham, since there was no one greater for him to swear by, he swore by himself, saying, I will surely bless you and give you many descendants. Hebrews 6:13-14 NIV.